Mga ka-Phantom, ngayong araw, meron akong mahalagang bagay na sasabihin sa inyo. Ito ay patungkol sa ating motor. Kung natatandaan nyo, yung video natin noon na regarding sa pag-upgrade ng ating sniper. Binabalak ko na siya kasi ngayong i-upgrade at napapaisip ako kung i-build ko ba yung kanyang engine o mag-upgrade na ako ng higher CC. Sa ngayon kasi naguguluhan ako kung ano talaga yung ipupush ko sa dalawa. Kung mag-upgrade kasi ako ng engine, gagastos ako ng malaki. Bali yung plano ko kasi dito mga ka-Phantom, magbo-bore up sana tayo. So ang ilalagay natin is 63 mm all stock. So yung budget kasi nun nasa 20,000 pataas. So depende sa magiging resulta nung pagbibuild nila dito kung magugustuhan ko or hindi. Kasi kapag hindi ko pa magustuhan talaga yung pinaka-power ng motor, pwede pa sila magdagdag. So doon ako napapaisip kung mag-upgrade na ba ako ng higher CC. And meron akong nakita sa marketplace na Duke 200. Bale yung Duke 200 niya is binebenta niya ng 95,000. So tinry kong in-offer yung ating sniper. So wala naman sa isip natin na makipagpalitan kaagad tayo. So tinry natin in-offer yung ating motor. At nung una, tinanggihan niya ito. So hindi siya na sabi niya for cash only. So ayun, inignore na natin. Last last week pa yun. So kahapon biglang nagchat, tinanong niya ulit kung anong model ng ating sniper. So ayun, sinabi natin na version 3 standard and model niya is 2021. Kasi yung Duke 200 na yun, yun yung best for 2018 model, acquired siya ng 2019. So nakita naman natin sa picture, okay naman yung motor, maalaga naman, maayos. Pero mas maganda kasing makita natin sa personal para mapag-usapan namin kung ano talaga yung dapat naming pag-usapan sa motor na yun. Kasi ang sabi niya, yun na motor is galing sa pinsan niya, which is yung pinsan niya pumunta siya sa abroad and matagal na hindi nakauwi at hindi nagamit. Ngayon, ang sabi daw ng pinsan niya is siya na daw yung gagamit. So yun, bali parang binili niya sa kanyang pinsan. At syempre yung ating motor naman, eh, tayo yung first owner. Kaya yung nilalaban ko sa kanya is straight swap sana. Kasi kung iisipin ko na mag-upgrade ako ng engine, Gagastos ako ng more or less 20,000. So di ba napaka ano naman nun, napaka bigat sa bulsa. Unlike kapag mag-upgrade ka na ng higher CC, so yun nga, wala nang magiging problema. At kagandahan dun sa kanyang Duke 200 ay nasa 19,000 odo. So sa atin nasa 24,000, magto 25,000 na siya. At pagdating naman sa CC, sa displacement, mas angat talaga ang 200cc kung i-compare naman natin sa 155cc. Kasi talaga yung hinahanap talaga natin sa ating motor ay talaga yung power talaga. Kasi syempre, gaya ng sabi natin, galing tayo sa NS200. So ito, yung ating motor, mahirap mag-decide, mahirap mag-isip kung bibitawan na ba natin siya. Pero kapag ka nagkataon naman na mapipili natin yun at makita natin okay naman yung kanyang engine. Kasi number one kasi na issue dati ng Duke 200, lalong lalo na yung mga unang release nun, 2013-2014 na version is nag-overheat talaga. At saka yung stator, laging nasusunog. So yun naman is kumbaga na-refined na ng 2018-2019 model. Wala nang issue na ganun. And pagdating sa kanyang magneto, dito sa side pala yun, same lang sila din ng NS200 ng issue din na may tumatagas, may naglilik na langis. Yun yung pinaka-importante na i-check natin kapag nag-meet up kami nung may-ari. Kasi sabi ko naman sa kanya, before kami magpalitan, kung sakali, ay dapat i-check muna namin yung isa't isa bago kami mag-decide. Kasi kapag through chat, nakakapag-explain naman siya, ayun, nakakapag-explain din ako na hindi naman namin nakikita yung unit. So, di ba, parang hindi rin okay yun. Kasi kapag once na nakapag-decide ako at naging okay yung ano namin, kasunduan namin, tapos biglang may problema pala dun sa motor niya, di ba, napakapangit naman nun na babawiin mo yung motor mo. Kasi syempre yung motor ko sobrang alaga. So makita nyo naman kung gaano siya kalinis araw-araw, di ba, binablog natin siya, kung ano yung naririnig natin na parang kakaiba sa kanya, pinapalitan kaagad natin. So sa motor ko wala namang magiging problema siguro yung kapalitan natin kung sakali, no? Kasi well maintained naman at yung ating motor naman is lumalaban naman talaga pagdating sa looks. Kasi ito talaga is never na ano naibilad sa araw. Siguro mangilan-ilan siguro na naambunan sa daan. Hindi kasi natin maiwasan yan, lalong-lalo na kapag ka nagbiyahe tayo papuntang Isabela o downstream. Meron kasi yung pagkakataon na umaambon talaga. So normal lang naman yun. Pero sa ano na, pagdating naman sa performance ng motor natin, kahit na Magtatatlong taon na siya hanggang ngayon, kaya niya talagang makipagsabayan. Parang brand new talaga siya. Walang, parang mas okay pa nga to kaysa yung mga na-release ngayon eh. Kasi sa mga na-release ngayon, ang daming nagiging issue pagdating sa kanyang tensioner. Sa atin naman, hindi naman natin na-experience ang masiraan ng tensioner. Kasi bago pa masira siguro yung ating tensioner, eh nagpalit na tayo ng stock tensioner. Yun pa rin yung nilagay natin. So bali yung ano namin, usapan namin bukas ng madaling araw, magmi-meet up kami sa may Quezon, Isabela. Kasi galing siya ng San Mateo, Isabela. So napakalayo naman nun kapag pupunta pa tayo doon. Kasi ang oras ng biyahe natin siguro baka makuha natin ng isang oras mahigit yung biyahe papunta doon sa San Mateo, Isabela. At yun, ang sabi niya naman sa akin, willing naman siya kahit anong araw, anong oras, open naman daw siya. So pupunta daw siya bukas. So ang sabi ko sa kanya, yung call time namin sa mismong Quezon, Isabela is 6 AM. So bali alis kami dito ng mga 4:45 in the morning. Tapos siguro makakarating kami doon mga 5:45. So hintayin na lang namin siya doon para doon pwede namin i-test yung motor niya, yung motor ko, para mapag-usapan namin kung ano talaga yung magandang deal. Kasi sa kanya sobrang ingat din, never na nainitan. Tsaka makikita mo talaga na bagong bago. Siguro may mga minimal scratches katulad nitong motor natin sa Kapupunas, pero hindi naman yun siguro big deal na pansinin natin. Pera lang kapag ka natumba o kaya may bangga. O, siyempre makikita naman natin doon. At kapag okay yung usapan naming dalawa, deal ako. Deal ako dun sa ano namin, deal ako dun sa Duke 200 niya. Ano sa tingin niyo mga ka-Phantom? I-deal ba natin? <laughs> Pero siyempre, sa akin naman mga ka-Phantom, 'di ba, nag-start tayo sa pagve-vlog, nakilala yung ating channel pagdating sa ano, sa pagre-review dito sa ating motor. Ang parang pinaka main reason talaga natin, simula kasi nung ano, nung lumabas na yung Honda Winner X, ayun, parang nag-iba na din yung mga mood ng mga viewers natin. Parang lumipat sila doon sa pinaka-latest naman ngayon. Syempre, nung latest itong motor natin, nakuha natin, nag-review tayo dito, naipakita natin yung advantage itong motor na to. So ngayon naman, napapaisip ako na kapag I-upgrade ko kasi ito, syempre magbi-build tayo. Hindi naman ganun kalaki yung nakikita natin sa YouTube natin. Kaya ang ano ko, ang plano ko, yun na siguro yung ano natin. Kapag ka nagsawa ulit tayo sa Duke 200, pwede ulit tayo makipag-trade sa ibang unit naman. So alam nyo, nagigets nyo ba yung ano ko, parang itetest ko yung isang unit. At kung satisfied ako, siguro gagamitin ko siya ng medyo matagal, and kapag ka medyo nagsawa tayo, magte-trade ulit tayo ng mas higher CC. Kasi kapag ka bibiglain kasi natin, like bibili tayo kagad ng higher CC, 400 cc. Tapos yung budget natin, syempre ilalaan din natin yung ano natin, yung pera natin. Kasi syempre kapag ka meron tayong emergency na pangangailangan, alangan naman sa motor lahat natin ilalagay yun, di ba? Syempre, tsaka hindi ko naman kasi mapagsabay-sabay na gamitin kapag kukuha pa tayo ng isa. Kaya yun yung plan natin na makikipag-trade na lang tayo ng mas higher CC. So actually meron tayong naka-transact din na R3. Yun yung 2015 model. Yung analog yung kanyang RPM, tapos digital naman yung kanyang speedometer. So bali yung offer niya sa akin, mag-add ako ng 30,000. So ang last na tawad ko sa kanya is 20,000. Siyempre 2015 model, 2021 model naman yung motor natin. Pero pagdating naman sa specs ng engine, mas angat naman talaga yun sa kanya. So ang inaano ko lang kasi din, ina-after ko lang naman is pagdating sa kanyang speed tsaka looks, tsaka mas malaki na siya compare dito sa ating motor. Gusto ko lang kasi matry talaga na ano ulit, gusto ko lang ulit matry ang 200cc ulit. Kasi sobrang na-miss ko talaga mag-drive ng ganun. So depende talaga mga ka-Phantom sa pag-uusapan namin kung ile-let go na ba natin yung ating sniper. At kung nagkataon naman na gaya ng sabi natin na nagustuhan natin, kung ano naman yung post natin sa ating YouTube channel, yun pa rin yung nandun. Hindi ko naman siya tatanggalin. Kaya kapag mayroon kayong katanungan regarding sa sniper, soon kung nagkataon man na magkapalitan kami ay nandun pa rin ako na sasagot sa mga katanungan nyo. Kasi syempre 3 years na, magti 3 years na sa December yung ating motor. O, di ba? So halos lahat, kapag kompleto lang ako ng gamit dito, kaya kong ayusin to kahit ako lang mag-isa. Pero ngayon kasi syempre yung mga minor lang talaga yung kailangan nating i-fix lang sa kanya kasi wala pa namang nagiging problema sa kanyang makina. At bukas, samahan niyo ako at titignan natin yung Duke 200. Kung magugustuhan ko or magugustuhan nyo rin, paki-comment kasi ang ano kasi namin, ang napag-usapan namin bukas, i-check namin yung bawat isang motor, i-check namin yung motor namin, yung motor niya, yung motor ko. After nun, pagka nagkasundo na kami, mag ano kami ng papers, yung deed of sale. Yun yung gagawin namin para makuha ko na rin yung motor niya, makuha niya na rin yung motor ko. So ayun, at pinag-isipan ko pa talaga kung ano talaga kasi inopen ko din ito sa partner ko na ipapalit ko si Phantom. Siyempre hindi din siya makapag-decide kasi siyempre matagal din yung pinagsamahan namin itong motor natin. Wala naman naging malaking problema na binigay sa amin itong motor na to. Kaya parang masakit din sa loob ko na kung sakali man na magugustuhan ko yun, syempre i-let go na natin yung ating sniper. So ngayon nagugulan pa rin ako kung <laughs> ano ba talaga yung tamang desisyon para dito. Kaya hihintayin ko yung mga comment nyo kung ano ba talaga yung pwede nyong isuggest pa sa akin. Lalong lalo na yung mga sumasabaybay sa mga ano natin, video natin, yung mga may sniper din. Ayan, siguro gaya ng sabi natin, gagawa siguro ako ng parang video pero hindi nyo na makikita si Phantom natin. <laughs> So ayun, hanggang dito na lang muna yung ating video sa ngayon kasi para kahit papaano malaman nyo din yung nangyayari sa ano natin, sa motor natin. Kasi pangit naman na bigla mamaya kapag nag-video tayo, makikita nyo na naka Duke 200 na ako tapos hindi nyo pala alam yung istorya kung bakit nga ba naka Duke 200 na ako, tapos yung mga iba magtatanong kung nasaan na yung ating sniper. Siyempre sa video natin ngayon, dito natin may dito ko masasabi sa inyo before pa natin gagawin yun ay eto. Pero eto is 50-50 pa, 50-50 kasi depende talaga dun sa motor niya. Kasi alam ko namang tumingin ng motor, kung sakaling meron akong nakitang kakaiba pagdating sa tunog ng makina, ayan, very sensitive talaga ako. Hindi ko nabibitawan to. Siguro yung plan B natin, i-upgrade na lang natin kahit gagastos ako ng mahal.
Yun talaga yung pinaka ano ko eh, pinaka priority ko sana. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, at soon papalitan ko yung pangalan ng ating YouTube channel kung nagkataong nakuha ko yung Duke 200. So mag-suggest kayo ng magandang pangalan, mag-comment kayo kung ano yung magandang ipangalan natin kung nagkataon man. At nagpapasalamat pa rin ako sa mga sumusuporta at laging nagko-comment sa ating YouTube channel, sa mga laging sumasabaybay every time na nag-upload tayo. Maraming maraming salamat sa inyo. At hindi pa naman dito <laughs> nagtatapos ang video natin pagdating kay Phantom natin. Kaya ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.